Tatalakayin natin sa araw na ito ay tungkol sa kasaysayan sa pag-unlad ng wikang pambansa. Uh, Siyempre, katulad ng kung ano ba ang pag-unlad ng mga tao, meron din kung paano umunlad ang wika dito sa Pilipinas. So, taliwas sa mga sinasabi ng, uh, taliwas sa sinasabi ng mga dayuhan nang dumating sila sa Pilipinas, uh, meron na, na wala daw tayong sariling, ay Indio daw tayo mga mangmang at walang sariling alam. Uh, meron sa uh, meron na tayong sariling salita or panulat na ginagamit uh, sa panahon ng katutubo. Siyempre, unahin natin ang panahon ng katutubo, no? So, sa panahon ng katutubo, ang ating sulat gamay or ortografiya na ginagamit sa panahong iyon ay natawag natin uh, na baybayin o mas kilala sa formal na pangalan na alibata. Binubuo ito ng labing pitong titik, may tatlong patinig at labing apat na katinig. So, sa mga hindi nakakakilala or hindi pa nakakakita ng alibata, ito ang itsura ng alibata, no? So, uh, ang baw ang katinig ay bi, uh, binabasa ng may kapareha na sa na tunog na patinig A. So, kapag babasahin natin siya, katulad na lamang nito. Ba, ka, da, ga, ha, la, ma, na, nga, pa, sa, ta, wa, ya. So, ganyan ang pagbabasa ng baybayin. So, ni, sa uh, pagsulat ng baybayin naman, uh, nilalagyan ng tuldok sa ibabaw ang isang katinig para ito ay mabigkas ng may kasamang tunog I. Diba, uh, kapag binibigkas natin ang, ang mga letra ng baybayin or mga tunog sa baybayin, or pagbigkas ng letra ng baybayin ay sinasamahan natin ng tunog na A. Pero kapag uh, lalagyan natin ng tunog na E, kapag ang kapareha ng, uh, ng letter B ay magiging E, ang tuldok daw ay lalagyan lang ng tuldok. O, ang tuldok, kapag E ang tunog, oh, E or I ang tunog, lalagyan ng uh, tuldok sa ibabaw. Kapag uh, sa ilalim naman ang tuldok, ang tunog na kapareha ng katinig ay O at U. Katulad nito, halimbawa, sa nakikita nyo sa aking uh, screen, uh, katulad ng halo-halo. Nakikita ninyo, uh, yung parang T na forma, di ba ang tuldok niya ay nasa baba kasi ang lo, ang L O or ang lo ay Maaang kasama niya ay ang, ang patinig na O. So, nasa baba ang, ang tuldok. Sa salitang kagiliw-giliw naman, uh, napapansin nyo, ang salitang G ay yung parang baliktad na tree at may N. Sa taas ang, ang tuldok kasi uh, tunog na I or ang kanyang uh, kapareha. So, ganyan ang pagsulat ng baybayin. Ngayon, dumako naman tayo sa panahon ng Kastila. Siyempre, pagkatapos ng katutubo, sino ba ang sumakap sa, sumakop sa atin? Ang mga Kastila. So, sa panahon ng mga Kastila, siyempre, sa ang pananaw kasi ng mga Kastila sa kanilang lengguwahe ay pinakasuperior na lengguwahe daw ang kanilang, uh, ling, ang kanilang lengguwahe at ang sulat. So, totoo naman sa panahon ng mga Kastila, nung sakop pa lang tayo ng Kastila, sila naman talaga ang, may, ang pinakamalakas na uh, bansa sa panahong iyon. Ngayon, hindi na. Ano na sila? Malakas din pa rin naman sila, pero hindi na sila talaga yung katulad ng ka-level ng Russia, uh, Amerika, England, hindi sila katulad. Sa panahon kasi noon, ang, ang Espan, Spain, Spain or mga Espanyol ang mga pinakamalakas na bansa. So, ang ginagamit sa panahon ng Kastila ay ang tinatawag na abesidaryo. Ang pangalan sa ginagamit natin na panu, ang ginagamit na uh, panulat kamay ay uh, tinatawag natin na abesidaryo dahil uh, uh, sinasabi na nga ng mga Kastila noon na uh, superior ang kanilang lengguwahe at mas dapat uh, mas hin, uh, ang uh, sa katotohanan, hindi talaga tinuro ng mga Kastila sa atin ang kanilang lengguwahe kasi nga uh, hindi daw tayo karapat-dapat na matuto ng kanilang lengguwahe kasi nga mabababang uring tao tayo. Mga Indio ang tawag sa atin. So, mga ang ang natuto lang ng mga uh, salitang Kastila at natututo ng na, natutunan itong abesidaryo ay yung mga mayayaman at uh, may kaya sa buhay sa panahon ng Kastila. Si Jose Rizal, kaya siya naging uh, maalam kasi nga mayaman ang kanyang pamilya. Di ba businessman sila? Tapos barangay, kumbaga barangay captain pa ata ang papa niya sa panahon na yon. So pag barangay captain kasi, ang ang may, may kamag-anak ka na nagtatrabaho sa sa gobyerno, ibig sabihin mataas ang antas mo sa lipunan.
So, ang abecedario ay binubuo ng labing tatlong titik na binibigkas ng Pakastila. So, uh, ang, ito ang itsura ng abecedario. Ngayon, dumako na tayo sa panahon ng propaganda at himagsikan. Sa panahon ng propaganda at himagsikan naman, ang ito na yung dumako, yung umusbong ang rebelyon laban sa mga Kastila. Ito na yung nag-umpisa ang panahon ng kamulatan. Nagsimula na ang rebolusyon ng mga Pilipino. So, dito naitatag ang Kartilya ng Katipunan. Naitatag siya nung pinunit nila Andres Bonifacio ang kanilang mga sedula. So, di ba may, itinat, may ginawa silang parang sampung utos ng rebolusyon. So, ang tawag doon ay Kartilya ng Katipunan. So, maraming naisulat na akdang pampanitikan sa panahong ito kasi nga panahon ng pagkamulat na ito, no? Panahon ng kamulatan or pagkamulat. So, parang gusto nilang ipabatid ang kanilang mga damdamin. Kaya maraming naisulat na akda sa wikang Tagalog. Pagkatapos naman ng uh, panahon ng Kastila, pagkatapos na napataboy natin, kunwari, kunwari lang pala na napataboy natin ang mga dayuhan kasi nga hindi natin alam na ibenta na pala tayo ng mga Kastila sa mga Amerikano. Kaya nang pumasok ang Amerikano, hindi natin alam, nakipagyera pa tayo, naibenta na pala tayo. Merong mga masasamang naidulot na, ay merong hindi naman talaga lahat masamang naidulot ang pagsakop ng mga Amerikano sa atin. Meron silang magagandang naibigay. Ma- mas marami nga ata silang na magandang naibahagi sa atin kasi sila ang nagbigay ng edukasyon sa Pili- sa mga Pilipino. Uh, binigyan nila tayo ng edukasyon at nagpatayo sila ng mga pambayang paaralan or pampublikong paaralan sa Maynila. Uh, sa katunayan, ang ating mga unang naging guro uh, ay ang mga sundalong Amerikano. Ngunit ang kanilang pangunahing itinuturo ay ang wikang Ingles. Kaya kung sa napapansin ninyo, kung buhay pa yung mga lolo't lola ninyo, ma, di ba maganda, ma- masyado silang matatas magsalita ng Ingles. Magaganda. Mayroong mga, yung mga one hundred years old na yung nakaabot ng uh, pagsakop ng mga Amerikano. Masyado silang uh, fluent magsalita ng Ingles kasi nga Ingles ang wika sa panahong iyon.
So, ang mga itinuturo sa pa, uh, panahong Amerikano sa mga paaralan ay ang kulturang Amerikano, literat- literatura, kasaysayan, politika, at ekonomiya. Pero, ipinagbabawal ang pag-aaral sa anumang bagay na may relasyon sa atin. Kasi nga, ang gustong ipa, uh, ipasok ng mga Amerikano sa isipan ng mga Pilipino na kasali ah, na Uh, sali tayo sa Amerika, ay sa Amerika na sa Amerika na bansa. So parang magiging probinsya tayo ng Amerika. So ito ang pangunahing alpabeto na ginagamit natin, yung English alphabet sa panahon ng Amerikano. Ngayon, dumako naman tayo sa panahon ng malasariling pamahalaan. Sa um, nang medyo naging ano na, medyo tumagal-tagal, medyo naging ano na ang Amerikano sa atin. Parang binigyan, unti-unti tayong binigyan ng pagkakataon ng mga Amerikano. Uh, merong, may mga president, uh, may mga presidente uh, sa panahon ng Amerikano na Pilipino na, Pilipino ang naging presidente kasi pinagbibigyan kasi tayo ng pagkakataon ng mga Amerikano. Ito yung tinatawag natin na Commonwealth sa history ng ating bansa. Uh, Commonwealth is ibig sabihin nito ay yung under pa rin tayo sa pamamahala ng Amerikano, pero uh, tayo na ang uh, tayo na ang nagpapalakad or namu ang nagpapalakad sa ating bansang Pilipinas. So, ang pinakaunang presidente sa Commonwealth ay yung si Manuel L. Quezon. So, ang naging uh, misyon ni Manuel Quezon at Osmeña sa panahong ito ay pahalagahan ang importansya ng wikang pambansa. Dito din sa panahong ito, umusbong ang nagkaroon tayo ng sariling wika. Wika na tinatawag na wikang pambansa. Wala kasi tayong sariling wikang pambansa noon. Kasi nga, 'di ba, ang Pilipinas ay multi-language country. So, iba-ibang probinsya, iba-ibang uh, salita ang ginagamit. Kaya naman, ang, ang gusto, ang uh, naisip ni Manuel L. Quezon na solusyon uh, ay magbigay ng, uh, mag-isip kung ano ang gagawi, gagamitin na um, pambansang wika sa Pilipinas. So, dito umusbong yung ang pinakaunang pamban, uh, wikang pambansa ng Pilipinas ay ang wikang Tagalog. Nailimbag rin sa panahong ito ang Balarilang Pilipino. Ibig sabihin, nagkaroon na tayo ng sariling uh, ortografiya or alpabeto na nilikha ni Lope K. Santos. Dito na sa panahong ito nabuo ang abakada.
So, ano ang itsura ng abakada? O, ang abakadang Tagalog ay binubuo ng dalawampu titik, uh, limang pantig at fifteen na katinig. Katinig ay may katam... So, ang pagbigkas sa katinig ay may katambal na A, katulad ng sa baybayin. Kasi nga, hinango ang abakadang Tagalog sa baybayin. So, ito ang abakadang Pilipi, alfabetong Filipino o abakadang Tagalog ang tawag. Abakadang Tagalog ha, ang pangalan. Pagkatapos nito, syempre hindi pa talaga tayo kasi nga tatapusin bago natin, bago tayo tatayo sa ating sarili, bago tayo uh, bibitawan ng mga Amerikano, kailangan matapos natin yung Commonwealth. Yung unti-unti tayo bibitawan ng Amerikano, uh, pero tutulungan nila tayo. Pero kaso lang, ang nangyari, kaya hindi natuloy ang, hindi natapos ang Commonwealth kasi nga pumasok ang mga Hapon. Kaya tayo nagkaroon ng panahon ng Hapon. So, sinakop tayo ng mga Hapon. Uh, pagsakop nila sa atin, ito yung nangyari yung, diba sa nagsabi si MacArthur na I shall return. So, sumako, sinakop tayo ng mga Hapon noon. So, sa panahon ng Hapon naman, meron pa rin naman tayong pina, uh, patuloy pa rin yung pag-aaral. Hindi, uh, hindi, kumbaga, hindi sinarado ng mga Hapones ang mga paaralan. Pero, ang ginawa lang nila ay ipinal, ipinalaganap nila ang ideolohiyang Hapones at ipinagbabawal ang wikang Ingles naman. Kabaliktaran naman sa Amerikano, di ba? Dahil dito, uh, ipinagbawal nila ang Ingles, pero uh, pinayagan nila yung mga katutubong wika na makikita sa Pilipinas. Kaya medyo umunlad ang wikang pambansa ng Pilipinas. Katutubong wika, ibig sabihin yung mga Tagalog, Cebuano, Ilocano, Hiligaynon, yun yung mga katutubong uh, wika sa Pilipinas. So, umunlad ang panitikang Pilipino. Bakit? Kasi nga, mag, uh, maraming umusbong na akda na sa sariling wika natin o sa mga katutubong, nanggaling sa katutubong wika. Kaya nga marami ang, kaya nga dito sumikat yung haiku at tanaga na mga tula, yung apat na stanza lang na tula, yung tigi apat na stanza. Oo. So, di, dahil medyo naging makata ang mga Pilipino kasi ang iba kasi hindi naman natin ipagkakaila na medyo nahihirapan naman ng ibang Pilipino sa pagsalita uh, ng Ingles. Kaya naman umusbong ang kaya umusbong umunlad ang panitikang Pilipino kasi nga nai-express ng mga Pilipino ang kanilang gustong i-express sa sarili nilang wika.
So, sa inalis uh, sa kurikulum ang wikang Ingles at sapilitang ipinalit ang wikang pambansa at Nihongo. So, so tinanggal ang Ingles, uh, ipinalit ang Nihongo at ang ating wikang pambansa na Tagalog. So, itinuro uh, naman, inuturo sa mga paaralan ang pamumuhay at kultura ng mga Hapones, kasaysayan nila, uh, at mga awiting ng Hapones. Sa panahon naman ng Bagong Republika, pagkatapos natin matap, uh, uh, masakop, umalis na ang mga Hapon, so nagkaroon na tayo ng Bagong Republika. So, Hulyo four, nineteen forty-six, wikang pambansang Pilipino ang tawag sa wikang opisyal ng Pilipinas. Marso twenty-six, nineteen fifty-four naman, nilagdaan ni Pangulong Ramon Magsaysay ang pagdiriwang ng Linggo ng Wika tuwing Marso twenty-nine hanggang Abril four. September twenty-three, nineteen fifty-five, inilipat sa August thirteen to nineteen sa kaarawan ni Pangulong Quezon. Kasi nga itinagurian din si Pangulong Quezon na ama ng wikang pambansa. Kaya inilipat sa kanya ang uh, Linggo ng Wika. August thirteen naman, nineteen fifty-nine, naging Pilipino ang wikang pambansa ng Pilipinas at binuo ang bagong alpabetong Pilipi- Pilipino. So, ang bagong alpabetong Pilipino ay, ay mayroong uh, thirty-one na letra. Dinagdagan lamang ang twenty na letra sa abakada ng eleven na letra. So, ang idinagdag ay ang C, F, J, N, Y, Q, X, V, Z, C, H, L, L, at R, R. So, sa panahon ng bagong lipunan, ang edukasyon ay bilingual. Ibig sabihin, Ingles at Filipino ang ginagamit natin sa mga paaralan. Noong September ten, nineteen eighty-three naman, Filipino ang formal na wikang pambansa, ang naging pambansa na wikang pambansa na Pilipinas na ginagamit natin sa kasalukuyan. nineteen eighty-six hanggang sa kasalukuyan. So, medyo na nagbago. So, Filipino, ang uh, bilingual pa rin na lengguwahe ang gamit natin sa ating paaralan. Filipino kapag literatura, ang literatura ang gagamitin, at sa Ingles naman ang agham at teknolohiya. Kasi nga, mahirap naman talagang isalin ang mahi-, nahihirapan nga tayong magbilang ng one to one hundred na numero sa Filipino, di ba? Kaya nga, uh, pag agham at uh, teknolohiya ng pag-aaralan, Ingles ang gagamitin. Uh, na, Ang buwan ng wika, ay ang linggo ng wika naman ay naging buwan ng wika at idinadaos tuwing Agosto one to thirty-one. Ang alpabetong Pilipino ang ating gamit na binubuo ng twenty-eight na letra, may limang pantig at twenty-three na katinig. Lahat ay binibigkas ng pa-Ingles maliban sa Enye. Kasi ang Enye, pa-Espanyol kasi ang pagbanggit ng Enye. So ito ang ating uh, alpabetong Filipino. At hanggang dyan lang ang mga kasaysayan ng